8 milyong Pilipino nakatanggap ng tulong sa gobyerno sa ilalim ng AICS. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez RH5. Val, good morning.
Kuya Angel, pinalakas pa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pakikipagtulungan sa mga service provider upang higit pang makapagbigay ng agaran at mas epektibong tulong sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ang AICS ay nagsisilbing lifeline para sa maraming pamilyang Pilipino na nangangailangan ng tulong araw-araw. Libo-libo aniyang Pilipinong nabibigyan ng pag-asa mula sa programa. Dahil dito ay kasama na ngayon sa mga service provider na nakipag-partner sa DSWD para sa programa ang mga ospital, parmasya, diagnostic center, therapy, at iba pang mga learning centers. Pirmado ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng DSWD at mga service provider na nagtataguyod ng standard procedure para sa pagproseso ng pagbabayad at pagpapatibay ng mga obligasyon upang matiyak ang epektibo, transparent at accessible na serbisyo para sa mga mahihirap na marginalized sa Pilipino. Batay sa record ng DSWD, nasa 8 milyong Pilipino ang nakinabang sa AICS sa unang 10 buwan pa lamang ng 2025, bagay na nais pang malampasan ng DSWD. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.